Ngayon, bibigyan ko kayo ng sampu. Sampung bigating pangalan na bumagsak, nasira, nawasak, nalaos, nawalan ng saysay dahil sa pagsalungat, pagkalaban at pagbangga nila sa hinirang ng langit o ng Chosen One sa katauhan ng mga Duterte. At una na nga dito ay ang taong nasa likod ko. Yan, Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao ay kilalang taga-suporta ng mga Duterte uh, simulat sapul dahil ito'y taga Mindanao. Pero kamakailan, uh, during the term of Duterte, pinagkanulo niya ang mga Duterte, kinalaban niya, tinraidor niya. Kaya ang nangyari, nawalan ng tiwala ang mga Pilipino sa kanya. Imagine, Manny Pacquiao is loved and respected worldwide. Alright? Mahal at mahal yan buong mun- sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas. Pero nung bumaliktad siya, kinalaban niya ang mga Duterte, nilaglag niya ang mga Duterte, eh, inayawan na rin siya ng taong bayan. Ayaw na rin ng tao sa kanya. Ganun po kalakas ang impluwensya ng isang hinirang ng langit. Ganun po kalakas ang balik kapag ang binangga mo ay ang chosen one. Number two, yan, si Dick Gordon. Uh, napakatagal na po nitong senador. Bata pa ako, if I'm not mistaken, elementary or high school. Naki, naririnig ko ng pangalan nito. And ang tagal na po nitong senador. Uh, naging supporter din ni Duterte ito during his first term. Pero recently, nilaglag niya ang mga Duterte, kinalaban niya, binangga niya, inakusahan niya ng kung ano-ano. At dahil doon, nalaos siya. Nawala na rin siya sa sirkulasyon, nawala na rin siya sa Senado, hindi na rin siya binuboto ng tao. Isa sa mga bigating pangalan na bumagsak dahil sa pagsalungat at pagkalaban sa mga Duterte na hinirang ng langit. Pangatlo, ang legasiya ng mga Aquino, legasiya ng Liberal Party. Isa rin po yan sa isa sa matinding naapektuhan ng pagkalaban nila sa mga Duterte. Mahirap kalabanin ang mga hinirang ng langit dahil pati ang legasiya mo, ang pangalan mo, ang angkan mo ay masisira, mawawasak. Nang gaya na nangyari sa angkan na ito. Dati, kapita-pitagan, minamahal ang angkan na ito. Mahal ng taong bayan. Minahal nila ang legasiya ng mga Aquino at Cojuangco. Ang pinakamalaking pagkakamali nila ay ang banggain nila ang Duterte. At dahil sa pagbangga nila sa Duterte, nawalan ng saysay yung kanyang legasiya, yung EDSA one na matagal na panahon nating kinilala, sineselebrate, uh, nirerespeto, chinicherish, isang iglap na wala dahil sa pagsalungat at pagkalaban nila sa mga Duterte. Maging ito nadamay si uh, former President PNoy, nadamay sa pagbangga sa mga Duterte dahil siya ay parte ng Liberal Party, kaya isa rin siya sa mga nawala. Kung papansinin mo, hindi lang siya ang nawala, pati na rin yung kapatid niya na si Kris Aquino. Nagkasakit pa nga, di ba? Uh, R I P, namatay na rin ito si uh, former President Benigno Aquino. So, isa lang din siya sa mga naapektuhan dahil sa pagbangga sa hinirang sa langit, hinirang ng hinirang ng langit. Panlima, ito si Drilon. Okay, isa rin to, matagal na rin ito. Pero dahil kasama siya doon sa umatake sa mga Duterte sa Liberal Party, kasama din siyang nalusaw, kasama din siyang lumubog nung partido na yon. Of course, pang-anim, hindi natin malilimutan si uh, Leila de Lima na siya yung ginagamit na front para pabagsakin ng mga Duterte noong panahon na yon. And isa siya sa mga nasira din dahil sa pagbangga sa Hinirang ng Langit. Sino makakalimot dito na minsan kinagiliwan din ng mga tao dahil sa pagkampi niya at pagsuporta niya sa mga Duterte. Pero ngayon ay nagmistulang katatawanan, nagmistulang uh, naging kung ano man yung madalas niyang banggitin na eighty eighty, eh yun na rin yung naging bansag sa kanya. Yun na rin siya. So isa rin to sa mga uh, sayang na nasira din ng uh, imahe ang pangalan dahil sa pagbangga sa mga Duterte. Siyempre, sino hindi ma- makakalimot sa uh, taong ito? Ito ang sa pinakamasugid na uh, uh, kritiko ng mga Duterte. Ito rin yung tao na gustong tumakbo na partner ni Duterte pero tinanggihan ni Duterte kaya nagalit sa kanya. Ito yung tao na ginamit ng mga oligarchs para pabagsakin ng mga Duterte. Ito rin yung tao na lagi nilang gina- ginagamit nilang pang-intimidate. Okay? And stable ang pangalan nito until nung banggat, banggain niya mga Duterte. Matagal na po itong senador. Uh, lagi itong nagiging senador, panalo. Pero nung simula nang binangga niya mga Duterte, hindi na siya nananalo. Kahit mayor na lang, hindi na may panalo ngayon. Ganun po katindi ang impluwensya ng isang hinirang ng langit. Kaya babagsak ka talaga. Okay, pangsyam, si sino hindi nakakalimot dito, uh, dating kampi din sa mga Duterte, bumalimbing, at uh, ayun, na-dethrone, nawala na rin sa pwesto sa Cebu. Okay, isa rin ito sa mga institution or isa rin sa mga uh, political dynasty sa Cebu. So may makinarya, may pangalan, may impluwensya, pero hindi nanalo, napabagsak ng isang taong sumusuporta sa mga Duterte. So doon pa lang alam mo na kung ano yung dahilan kung ba't sila bumagsak. At pang-sampu, none other than, alam nyo na kung bakit uh, isa siya sa mga sinabi ko na bumagsak ang pangalan. Eh, obvious naman, bumagsak ang ratings niya. Bagsak na po ang ratings niya. Ang bango-bango ng pangalan niya ni B B M nung Eleksyon pa lang, nung magkakaalyado pa sila ng mga Duterte. Pero nung the moment na tinraidor nila ang mga Duterte, pinagkanulo nila ang mga Duterte, doon na rin nagsimulang bumagsak yung kanilang ratings, yung kanilang pangalan, yung kanilang imahe, yung kanilang legasiya. So, ganito po ang nangyayari sa mga tao, bigating pangalan, malalaking pangalan, kahit gaano ka ka-impluwensya, gaano ka kagaling, gaano ka kayaman, gaano ka katalino, kung ang babanggain mo ay hinirang ng langit, talagang masisira at mawawasak ka at babagsak ka sa lipunan. So, I hope maintindihan ninyo kung bakit ko sinabi na ang mga Duterte ay hinirang ng langit o ang mga Duterte ay pinili. Pinili, chosen ones. Dahil lahat ng mga nagtangka at bumangga sa kanila ay nalusaw, nawasak, bumagsak.